Siguro nung kabataan mo, magandang lalaki ka, no? <laughs> Si Kuya Ricardo. Pambihira. Ang nickname mo ay Ricardo talaga. Super Lolo.
Shooting lang yan ng GMA. Sa Davao.
Ah, shooting lang.
Oh.
Oo.
Ako tumatakbo ako.
Wow.
Guys, may magtataho dito sa San Bartolome, Quezon City. Novaliches, mga idol. Yan, oh. Ito, may magtataho si tatay. Yan, oh, galing. Ito daw ay matagal na nagtataho dito. Naglalako sa mga taga dito sa lugar na ito, San Bartolome, Quezon City. Ah, talagang pagala-gala ito si Kuya. Naglalako talaga, oh. Pero mo, may edad na si Kuya, pero ayan, oh. O, ganyan palang taho, ano, ibang klase, ano. Pati sa mineral, ano.
Soya milk ka.
Ah, soya milk pala. Soya milk. Yan, tatay, bibili din, oh. Iyan, oh. Oh, yung pala, oh.
Ito, picturean mo, oh.
Ah, ito palang taho, ano.
Eh, ito, picturean mo.
Oo. Oh, taho, ano. Iyan, oh. Ah, yan ang taho, ano.
Wala ka baso?
Palang taho.
Baso ko na lang.
Iyon, oh. Iyon, oh. Taho. Ah, may pangalan si Kuya pala. Meron siya nakasulat ng mga pangalan.
Wait lang ah, balik.
Ah, ito yung soya milk. Soya milk yan, ganyan. Oh. Lalagyan din ng sago. May ganun pala, no?
Depende. Depende sa customer.
Yun, may arnibal din, ano? Para mas malasa. Yan, dami customer ni Kuya, oh. Mabinta talagang taho, ang dami nabili. Oh. Ayan, may bibili pa, oh.
Saan ka ba dito?
Magkano isang ganyan?
20.
Ah, 20 ang ganyan. Oy, oh. Oh. Okay na daw?
Okay na.
May sago na, may sago na. Yun. 20-20 na pala isang ganyan, ano? Oh. Ako. Yun. Galing, eh, kuya.
Yo.
Yeah. Kailan ka pa nag-umpisa maglako, kuya?
Alas City.
Taga saan ka, kuya?
Bayan.
Bayan ng
No, Novaliches, proper.
Novaliches. Yun, oh. At si kuya nga ay napansin natin meron siyang nakasulat na ganito. Yan. Anong ibig sabihin kuya niyan? 72 years old. Super Lulo. Oh, grabe, pambira. Philippine, Pedicab, Looper, Luzon, Visayas, Mindanao.
Sa YouTube, mapapanood Super Lolo 1 Mindanao 2019.
So, sa YouTube. Ah, ibig sabihin mayroon kang YouTube channel.
Shooting lang yan ng GMA sa Davao.
Ah, shooting lang.
Oh.
Oo.
Ako tumatakbo ako.
Oo, parang pinicture ka ng
Oh. GMA.
channel ng GMA.
Oh. Doon sa Mindanao.
Wala kang
1 Mindanao. Ito.
Kailan yun? Kailan yun?
72 ito sa Jinsan.
Sa Jinsan? Ah, sa Jin.
2019. Yeah.
Oo.
Ito, sa una kong gawa, 63 edad ko. 2017.
Oo.
Yung pangalawa, 2019, 65. Ang pangatlo, 2022, 68. Davao, back and forth.
Years old.
Davao.
Anong pedicab? Ano?
Hindi ko.
Pedicab Looper. So, ano pangalan mo, kuya?
Ricardo Limse.
Ricardo Lemsi.
Oh, Limse.
Yun. Ibig sabihin, ngayon po, ilang taon na po kayo ngayon?
72.
Ah, ito talagang edad nyo, 72. So, ito talaga pala ay, kumbaga, nag-pedicab kayo. Anong karga ninyo nun?
Wala.
Anong pedicab ang gamit nyo?
Ito.
Ah, ito pa rin.
Oh.
Ay, matibay naman pala talaga yung pedicab ni Kuya. Oh, grabe. Matibay talaga siya, ano? So, wala kayong tindang...
Eh, hindi ako makakakat ng mga bundok. Ang tatarik niyan kung may karga.
Ah, talaga nagbuwang kayo, nag-pedicab kayo. Anong purpose ninyo yun nung panahon yun?
Maitala sa Pilipinas, ako ang kauna-unahan looper.
Ah, ganun.
Oh.
Kasi ang alam ko ngayon, may mga naglo-looper ngayon, yung mga...
Senior pa. Wala yun. Wala.
Oo.
Yung mga ginawa nila, kaya kong gawin. Pero ang ginawa ko, hindi nila kayang gawin.
<laughs> Galing. Galing naman. <laughs> Ah, kumbaga na-picture kayo sa Channel 7.
Oh.
Oo. Anong nakuha niyo award doon sa ganun? May award. Ang ganun.
Wala.
Para in-interview lang kayo.
Oh, pero sa YouTube, 7 million views.
Sila.
Oh.
Sila yung GMA.
Oh. Interview lang yun, ha. Ano pa kaya kung nagpapadyak ako, kukuhaan ng kamera?
Oo, sa kanila yon. Ay, ganun ano. Ibig sabihin ng panahon yon, wala pang YouTube. May YouTube na.
Hanggang ngayon, wala.
Ang maganda pala kuya, gumawa ka ng sariling YouTube channel.
Ayoko, matagal pa.
Hindi ka marunong mag-YouTube na ganito.
Oo.
Meron kayo cellphone.
Meron. Ang balak ko, hanap ako vlogger.
Oo.
Ngayon, ako ang mag-video habang tumatakbo.
Oo, tama po. Tama po.
Meron dito ako nakapit dito, lagayan ng cellphone.
Oo, oo, tama.
Ngayon, kung pag may vlogger, mag-uusap kami dalawa kung ano ang magiging magandang usapan. Kayo na lang mag-i-edit.
Oo, yun. Ah, gano'n. Ako kung bakit hindi nyo kaya mag-edit.
Oo.
Ay, mahirap kasi kailangan ng pagbablog ay una-una meron kang cellphone, marunong ka mag-edit.
Oo.
So magpatulong ka kuya sa mga anak mo, sa mga apo.
Ano?
Kasi yung mga bata ngayon napakagagaling sa cellphone.
Ano lang naman, hindi naman totally edit eh. Alam mo kung ba ano ibig sabihin?
Oo.
Bibidyoan ko. Pag may vlogger, ipapasa ko na sa kanya.
Oo.
Siya na magpapaliwanag.
Ay, oo. Ay, hindi rin basta-basta kasi yung mga nagbablog ng mga nadadaan natin sa highway, may sarili silang YouTube channel at meron silang sariling content.
Okay lang naman.
So kung ano yung content nila, doon sila nagpo-focus. Ngayon, kung ang video ay manggagaling sa ibang tao, maliban na kung kakilala niya yung magpapasa.
Oo. Then, nagbibigay sila. On the way, ang daming vlogger.
Nagbibigay ng ganun.
Lalo Ilocos, Luzon, ang daming vlogger.
O, yun. O, yun. Hindi, mas maganda kuya kasi malakas ka pa.
Binibigyan ako.
Araw-araw ka naglalako dito.
Oh.
Nakakaubos naman.
Okay.
Ibig sabihin kuya, mayroon kang, may asawa ka pa. Ah, may asawa ka pa ngayon. Ilang taon na siya?
60 plus.
Magkasama kayo ngayon.
Oh.
O,
Ako naman, 70.
ilan ang anak ninyo?
Isa na lang, nag-aaral.
Isa, isa na lang.
Ay mga asawa.
Ay, pero ilan lahat ang mga anak ninyo?
11.
Oh, ang dami. Talagang taga dito kayo sa Novaliches, ano?
Hindi. Ang lugar ko, Samar.
Ah, taga Samar kayo. Saan sa Samar?
Catbalogan.
Ah, taga Catbalogan ka. Yeah, grabe. Shout out sa mga taga Catbalogan. Yan, naispatan natin si Kuya dito. Ang bihira.
Kilala na nila ko doon. Dahil yung pag nagpapadyak ako, dinadaan ko yung lugar namin.
Kilala ka na. O, bumati ka.
Hindi ako ron eh.
Siguro ang paano? Kuya, no? Kuya.
Ricardo.
Kuya Ricardo. So, 2017, hindi pa nagpa-pandemic, ano?
17, 2017, 2019, 2022. Itong pandemic.
Oo.
Pagkatapos yan, pag uwi ko, pandemic na.
Ibig sabihin, nung panahon nag-pipidikap ka, saan ka natutulog pagkagabi?
Gasolinahan.
Ibig sabihin may budget ka. Pangkain.
Maraming tulong bibigay.
Oh, grabe.
Mga vlogger, mga...
May nagtutulong talaga.
Oh.
Sayang, nung panahong 2000, nung panahong 2017, hindi pa ako nagbablog.
Di pa ako kilala dito.
Hindi ka pa kilala nung panahong yun.
Dito kilala na ako.
Sa 2019, hindi pa nagpa-pandemic yan.
Oh, kaya maraming tumulong.
Hindi pa rin ako nagbablog niyan. 2022, nagbablog na ako niyan.
Ayan. Maraming tumulong dito. Mga Ilocano champion.
Nung 2022, saan ka bumiyahe? Saan ka Yung pa rin.
Ayun pa rin. At Davao. Davao na. Balikan.
Galing dito.
Oh. Eh, hindi. Ilocos.
Ah, galing Ilocos.
Oh, Laoag. Punta na ang Davao.
Hanggang Mindanao, hanggang Davao.
Tapos Davao, balik Ilocos.
Sa bagay, nakabisikleta ka eh. Kung ikaw ay naglalakad nung panahon yon ng 2022, makikita kita. Kasi ako kuya, eh, hindi mo natatanong, ako ay taga Quezon Province.
Official province ka.
Oo. Ang bayan ko ay Lopez Quezon, pamilyar ka?
Pagdaan mo ng Pagbilao Quezon, mag-umpisa ka na manalangin.
Oo.
Kung ikaw magpapadyak. Dahil yun na ang umpisa ng mga akyatin na harapin hanggang Mindanao.
Dahil, kung hindi ka naman nagka-problema noon, panahon yun. Halimbawa eh, oh, salamat sa Diyos, hindi ka na-aksidente.
Perfect.
Perfect, ano. Wala kang kasama nung panahon yun.
Dito may kasama pero hanggang Tagkawayan lang siya. Pag dating Tagkawayan, pinauwi ko na.
Paano kasama? Nakasakay dito?
Nagbibideo siya, nakabike.
Ah, nagvi-video. Pero hindi mo siya kasama talaga.
Pinauwi ko na lang siya. Wala.
Oo, grabe. Ikaw pala talagang marami ng pinagdaanan, ano?
Pinadya ko na rin ang hanggang
Yan. Oo. Oo, yan. Oh. Kasi kuya ngayon, maraming sumisikat na mga vlogger, yung mga nagloloper, mga naglalakad.
Iloilo balikan.
Upload ka ng vlog.
Oo, sa YouTube.
Sa'yo.
Lang, Ricardo Limse. Magtatagal tayo dahil hahabol ako oras.
Oh, Ricardo. Sige. May magtiti.
Pagka gusto mo ko kausapin, ang address ko, Bayan, Susano Road.
Bayan.
So, ng Imlolier, walang ibang Imlolier doon kundi yun lang, Susano Road.
Oo, sana road.
Ang tapat niyang gasol.
Taga ron ka talaga.
Nagtitinda, nasa loob kami.
Oo.
Kahit doon, tanong na lang, kilalang kilala ko.
Ah, ay madali lang. Oo, kasi kilalang kilala ka na pala dito.
Oo.
Kasi Kuya Ricardo, ganito. Yung isang lalaki dito na kapitbahay nila Margie, nakikwento ka sa akin. Lagi mo rin siya kakwentuhan. Ikaw pala ay marami ng pinagdaanan na pagbibisikleta. Gusto mo daw ma-vlog. O yun, edi
Kaya, punta ka sa bahay, doon tayo mag-usap.
makikita ka sa vlog ngayon sa aking YouTube channel.
Punta, mamaya ano, hapon, andun ako.
Sige, sala. Oo. Yan, at okay na. Okay naman sa'yo na kay ma-vlog, ano? Yan, para ma-shout out natin yan. Papakita ko sa iyo yung kan, walang papel, ano? Yan, salamat kuya.
Punta ka doon.
Salamat.
Yan guys, oh. Yun. At naglalako pa nga siya. Ayan, oh. Kuya. Yan, shout out, mag-ingat ka kuya. At ayun nga, naikwento sa atin ng isang kapitbahay. Gusto raw niyang makakita sa vlog, guys. Yan, salamat kay Kuya Ricardo. At naghahanap buhay pa siya sa paglalako ng taho. Alright, thank you.